Hi! Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Ito nga pong inyong Inday. Umaanggulo po muna bagong lahat ng mga gagawin. Ito nga pong naging ganap noong araw ng linggo. At syempre, araw-anggulo po muna pag may time. Flex ko nga lang po yung aking dashboard na kulay green. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng followers, sa lahat ng engage po sa akin. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. For today's video, BIDYOW, tayo po ay magluluto ng inihaw na liempo. Syempre dahil araw ng linggo, araw ng pamilya. At syempre may pusang maligalig sa aking pagbo-voice over. Ito nga po pala yung mga sahog na aking gagamitin sa pagmamarinate. May coke, may ketchup, at syempre may kamatis, may sugar. Ang kamatis para po yan sa sausawan. At ito na nga po ang inyong Inday. Uuwi na nga po pagkatapos mamili. Akala mo naman talaga maraming pinamili si Inday. Konti lang naman. Pero syempre, uwi na po tayo para makapagluto na po tayo sa bahay. At pagdating nga po ng bahay, ito nga pong ginawa ko na nga po. Hiniwa-hiwa na nga po yung kalamansi. Inilagay ko na nga po ito dyan sa aking mahiwagang kaldero. Nilagyan ko na nga po ng ketchup. Inilagay ko nga din po na ang Coke. Ayan. At syempre, pagkatapos po na lahat ng paglalagay ng ingredients, kasama na po dyan yung suka at yung pamintang durog, ay halu-haluin na po ito natin kapag nailagay na po lahat ng sangkap sa ating pagmamarinate. At pagkatapos nga po niyan, ay ilagay na nga po natin ang karne. Syempre, patuluin po muna natin galing po sa tubig. Ayan. Huwag po natin bibigla ng paglalagay. Kailangan tumulo po muna ang karne bago po natin ilagay sa ating mga tinimplang pang-marinate. O, di ba si Inday, pasensya na, akala mo talaga napakagaling ni Inday mag-marinate. E, kanya-kanya naman po tayo kung paano po tayo mag-marinate po ng karne. Syempre, lumulutang na naman sa toyo yan na may coke. Kaya napaganyan po kasi may coke pa po ako nilagay, kaya medyo naparami. Syempre, ang kalamansi talaga nangingibabaw. Pero minsan sinasama ko po talaga yung kalamansi, hindi lang po yung katas. Pero dahil po ngayon, dahil minsan na po ako nasabihan, hindi daw po dapat sinasama, nabubulol si Inday. Pasensya naman po. Ayan. Syempre, sa ang aking mahiwagang kamay, nandiyan dyan po ang sarap ng aking marinate sa aking mahiwagang kamay. Huwag po kayong mag-alala, naghugas naman po si Inday bago po kamayin po ang kanyang pagmamarinate. Ayan, di po ba? Kasi masarap po talaga ang marinate ko kapag kinakamay ko po yung paghahalo. Ayan na nga po, natapos na nga po ang pagmamarinate. Ito nga po pala ang aking Roberta. O, kagigising lang po niya, tanghali na kagigising na. Siyempre, pag araw ng linggo, bigyan ng time ng mga bata na makapagpahinga, makatulog na mahimbing para naman po tinatawag po sa kanila, sinasabi ng mga millennials ay mga self-love. O, di ba? Ang dami po talaga nilang nalalaman.
At syempre, pagdating nga po ng tanghalian, kainan na nga po. Ito nga po pala si Tikling namin. Syempre, ang aming alagang pusa, ayan. Ganyan po yung pag kumain sa sahig kapag masarap ang ulam. Syempre, wala nang lamesa, kainan na lang po talaga sa lapag. O ayan, medyo kasama pa nga po ang aming alaga. Ganyan na ganyan po talagang alaga namin kapag oras po ng kainan ay talagang andun talaga siya. Hindi naman po yan masyadong matakaw kumain. Parang gusto lang po niya talaga yung nilalambing siya. O diba, Tikling, kaway-kaway naman Tikling. At talagang paborito po talaga nila ang inihaw dito sa bahay. At syempre sa kabilang lamesa, ayan nga po, kumakain pa nga po kami. Ayan, hindi pa nga po kami tapos kumain. At ganyan po talaga kapag araw po talaga ng linggo, talagang pamilya talaga ang pinaka-importante sa lahat. Ayan, lumipat na nga po ito si Tikling sa lamesa. Ayan, pasensya na po sa lamesa. Wala po kami pambili ng lamesang malaki. Kaya nagtsatsaga po kami sa bahay. Nang ganyan lang po ang lamesa. Importante naman po may bahay po. Saka na lang po mga gamit kapag may pambili na po si Inday. Sa ngayon wala pa pong pambili si Inday ng mga lamesa dahil marami pong priority si Inday. At pagdating nga po kinahaponan ay pumunta pa ako sa bahay ng kapatid ko. Ayan na naman yung hipag ko, kumakain na naman siya ng merienda. Eh, bandang alas 5 na po yan. Napagod po yan kasi ang dami nga pong nilaban. Eh, siya nga po ang naglaban yan. At syempre pagdating po ng kinagabihan, ito nga po yung ulam namin, ampalaya. Ang ginagawa po pala ng hipag ko para hindi maging mapait ang ampalaya kapag naluluto, ha. Pagkatapos na po itong hiwa-hiwain, ang tubig po na pinaglalagyan ng ampalaya ay may asin po yan. Nilalagyan niya po yan ng isang kutsarang asin po sa ilalim. At sa kabilang kawali nga po pala, flex ko lang po yung pritong isda po, kapartner po ng ampalaya po namin na ulam. Ayan, meron pa nga po sa planggana. Ayan, medyo naparami-rami lang po aming pritong tilapia dahil paborito po ng bayan. Siyempre ang ulam ng ganyan. At ito nga po pala, pagkatapos po ibabad ang hipag ko sa tubig na may asin ng ampalaya. Ayan, hugasan niya po yan. Siyempre, kailangan po natin hugasan ng ampalaya dahil hindi na po natin alam kung sino-sino pong humahawak niyan sa palengke. Bukod po dun, bago po hiwain ang ampalaya ay kailangan din po muna niya ibabad sa tubig na may asin para hindi po masyadong mapait kapag niluto po ito. Dalawang beses nga po pala niyang hinuhugasan dahil syempre kailangan din po niya tanggalin yung alat po doon sa ampalaya. Ayan, hindi na po niya yan pinipiga kagaya po ng iba nagluluto na pinipiga po ang ampalaya bago po lutuin. Siya po ay hindi na. At syempre, sindihan na nga po natin ang kalan. Ayan po yung sahog ng kamatis. Medyo nakakaluwag-luwag si Inday. Marami pong kamatis. Nilagyan na nga po niya ng mantika ang kawali. Ayan, at medyo luto-luto na nga po sa kabilang kawali ang piniprito ng kapatid ko. Kuya ko po ang nagpiprito ng isda. Yan na nga po, tinilagyan na nga po si bawang. Mag-umpisa na po magluto ng ampalaya ang hipag ko. Ayan, yung kuya ko naman po yung nasa kabila ang nagpiprito ng isda kasi medyo matalsik po kasi ang pagpiprito. Kaya ang kuya ko po ang nagpiprito pagdating sa mga ganyang lutuan. Ayan, nilagay na nga po si sibuyas.
Ano, di ba? Ang sipag ng dalawang mag-asawa. Ay nilagay na nga po yung kamatis. Yung kuya ko ang nagpiprito, yung hipag ko ang nagluluto ng ampalaya. Flex ko na naman po ang aking pusa. Pasensya na po. Talaga na sa aking pagbo-voice over, talaga nandito po siya, naglalambing sa akin. Ayan, hinalo-halo na nga po yung kamatis po ng hipag ko at medyo pinipisil-pisil pa nga po yung kamatis para po lumabas po yung asim ng kamatis. Ayan na nga po, at inilagay na nga po si ampalaya sa kawali. At syempre pagkatapos po niyan ay halo-haluin lang po natin para po yung mga sahog po sa ilalim ay mapunta po sa ibabaw at mahalo po sa ampalaya. Para po talaga ako may alagang bata para dito sa aking alagang pusa ay talaga napakaligalig po sa aking pagbo-voice over. Ayan na nga po, tinilagay na nga po yung itlog na may timpla na po ng asin. Ayan, tinimplahan na po ang itlog bago po niya ilagay yan sa kawali. Ayan nga po yung kuya ko, muntik pa matapon ng kawalang piniprito. Siyempre, ayan, binabaliktad nga po ng kuya ko ang isda. Ayan. Technique para hindi madikit ang pagpiprito ay kailangan mainit na mainit ang kawali sa mantika. At syempre pagkatapos lahat ng pagluluto, ito na nga po mga mare, kain na po tayo sa ating hapunan na napakasarap po para sa amin sa simpleng pamilya. Ay masarap na po sa amin yung mga ganyang pagkain. Talagang busog na busog na po kami at sama-sama po kaming pamilya sa pagkain na hinahanda po. Kahit ano pong pagkain ang ihanda sa lamesa, basta sama-sama ay napakasarap po. Maraming maraming salamat po Lord sa mga biyaya po lagi at nakakain po ang pamilya ko ng 3 beses isang araw kahit po papano. At dahil nga late niya itong si Tikling, ito naman ang aming Tikling, dahil late niya dumating kaya hindi siya nakasabay kanina habang kami ay kumakain ng marami. Ayan, kumakain po siya ng mag-isa kasama si Luisito namin. No, ayan, may palaro-laro pa nga po. Ay, kumain na po yung bata niya, kumbaga sumasabay lang po sa pagkain, kaya sinusubuan na lang po siya. At syempre, fast forward po tayo, kinabukasan nga po, araw ng pasok. Itong inyong inday, nag-almusal po muna dito. Sabi ko, kumain po muna ako bago po ako pumunta sa aking trabaho. At syempre ang aking paboritong pancake, ang in-order ko, hot choco at saka burger steak. Yan lang naman po ang kinakain ko sa pag kumakain ako sa mga ganyang kainan. At syempre, ito nga po si Inday pagkatapos kumain. Flex ko lang po sa inyo, yan po yung paakyat ng Antipolo Zigzag. Ayan. Napakaganda po ng araw ngayon. Talagang nagpakita si Haring Araw. Kaya kung makikita nyo po ay talagang kulay green na green po ang ating kapaligiran at talagang napakasarap magbiyahe kasi hindi naman po masyadong mainit yung ganyan pong sikat ng araw. Ayan. So, hindi nga po masyadong maraming tao ngayon ng mga oras na yan nung kami po ay nagbibiyahe. Kaya nakaka-relax po, nakaka-good vibes. Ayan. Sa mga OFW po na nasa ibang bansa, Ang ganda-ganda po ng Pilipinas. Sana try nyo po minsan umuwi at mamasyal po dito sa aming lugar sa Antipolo Zigzag. Kaya mag road trip lang po. Medyo dahan-dahan lang po tayo sa kalsada. Huwag po tayo magmamadali. Magbaon po ng mahabang pasensya para iwas disgrasya po tayo sa kalsada at umuwi po tayong safe po sa ating pamilya. At huwag din po natin kakalimutan magsuot ng tamang kasuotan kapag tayo po ay nagmumotor o kahit ano po sasakyan natin ay mag-iingat lang din naman po sa kalsada. At syempre ito nga po, pagdating nga po kinagabihan, pag uwi ko po sa bahay, ay pinadiretso po ako doon sa bahay ng kuya ko dahil meron po silang inutang na pata ng baboy. Kaya ayun, nilalaga nga po, ilang oras na nga po nilalaga yan. May sahog pa nga po yan na mais. Ayan, may pamintang buo. Syempre, ayan, tinakpan ko nga lang po muna. Yung karne nga po pala yan. Salamat po sa nagpautang po. At syempre, may repolyo po tayo. At ito na nga po, kain na po tayo ng hapunan. Maraming maraming salamat po, Lord, sa biyaya at binigyan nyo naman po kami ng masarap na pagkain po. Ayan na nga po, lumulutang na nga po ang sabaw. Kain po tayo mga mare. Ayan. So pinaakyat po ako ng kapatid ko po talaga. Kapag meron sila mga ganyang ulam ay talagang hindi po talaga nila ako nakakalimutan. Talagang lagi po talagang si Eday ay tawag-tawag. Ayan na nga po yung kuya ko at saka yung hipag ko. Ayan, kain na po tayo. Ayan na naman si Tikling, tumalikod pa talaga sa camera at kakain na naman siya. Nakaamoy na naman si Tikling ng pagkain. Kaya ayan na naman. Maraming maraming salamat po, Lord, sa mga biyaya lagi.